Matindi ang naging rebelasyon ng ex-partner ng Kapuso aktor na si Buboy Villar matapos nitong ibahagi ang mga larawan ng umano'y pananakit sa kanya ng aktor noong sila ay magkarelasyon pa. Tila napuno na ang ex-partner ni Buboy matapos nitong ibahagi na simula nang nagkaroon ng bagong pamilya ang aktor ay nabawasan na ang sustentong binibigay nito sa anak nilang dalawa at wala na raw oras ang aktor na bisitahin ang mga anak nito na nasa pangangalaga ng kanyang mga magulang. Wala umanong problema sa kanya kung mayroon ng bagong pamilya si Buboy, ngunit pakiusap niya na huwag gawing content ng magkasintahan ang anak nila ni Buboy at maging sa mga interview raw nito ay pinapalabas na ulirang ama raw ito at siya ang nag-aalaga sa kanilang mga anak. Ngunit ang katotohanan raw ay mga magulang niya ang nag-aalaga. Mahabang post ang ibinahagi ni Angeline sa kanyang Facebook account kung saan inilabas na nito ang umano'y dahilan kung bakit niya iniwan si Buboy at ito ay dahil umano sa pananakit na ilang beses ring nangyari. Ngunit hindi niya pinaalam sa kanyang mga magulang dahil ayaw sana niyang masira ang pagsasama para sa kanilang mga anak. Ilang beses raw din umanong nambabae si Buboy, kaya hindi raw ang dahilan na iniisip ng mga tao na natatanggap niyang bashing noon na iniwan niya ang aktor dahil sa wala itong pera. Ibinahagi rin niya ang larawan ng sasakyan nilang binangga raw ng aktor dahil sa nagtalo sila noon at tinutotoo raw nito ang sinabing ibabangga ang sasakyan kahit nasakay nila ang kanilang anak. Parte ng post ni Angeline, kung makikita niyo mga interview ni Buboy sa GMA, palagi niya sinasabi na nirerespeto niya ako at mahal niya daw mga anak namin. Ayoko na magamit ang mga anak ko para sa ikakalinis ng pangalan niya. Pinapalabas niya palagi na siya ang nag-aalaga na kahit bihirang-bihira niya lang mapuntahan mga anak namin. Sa sustento naman, wala naman problema, hindi siya nagsustento for almost 2 years, oras na lang sana para sa mga bata, dun na lang sana bumawi dahil siya lang ang meron ang mga bata, nasa Amerika ako dahil need ko magtrabaho. Dalawa trabaho ko sa Amerika dahil kahit future nila kailangan ko simulan ng ipon. Sa mga nagsasabing iniwan ko daw si Buboy dahil mahirap lang siya. Kahit kailan hindi ko siya iniwan kahit hindi na niya ako napapakain ng mga araw. Sinamahan ko siya sa hirap. Sinamahan ko pa rin siya dahil mahal ko siya. Sinasaktan niya ako, konting away lang mananakit na dahil alam niyang hindi ako nagsusumbong sa mga magulang ko. Gabi-gabi umiinom at pag-uwi maoy, tapos ending puro na naman pananakit at pagmumura sa akin sa harap ng 1-year-old. Ilang beses niya ako niloko ng paulit-ulit pero ano ang ginawa ko? Pinatawad ko at umasang baka sakaling magbago, pero hanggang huli hindi pa rin siya nagbago, wala na kong choice kundi iwan dahil napapagod na kong lokohin, napapagod na kong saktan physical.
Ayokong lumaki anak ko na may trauma ng dahil sa ama niya. Habang tumatagal, lumalala pagiging violent niya. Masakit mang iwan siya, pero kailangan kong gawin dahil baka mapatay na lang niya ako dati. Hindi namin kailanman naging problema na wala siyang pera, hindi ko yan niloko kahit kailan, naging tapat ako. Ang hiniling ko lang sa kanya, maging maayos siyang tatay sa anak namin at huwag niyang makalimutan dahil nasasaktan yung anak namin.